Pinapalawak ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang kanilang program na Paleng-Q R P H Plus sa iba't ibang sulok ng bansa. Layon nitong sanayin ng mga Pinoy sa paggamit ng digital payment, hindi lang sa online transactions o malalaking mall, kundi maging sa mga palengke at pampublikong sasakyan. Ang detalye sa ulat ni Bien Manalo.
Mahigit labing tatlong taon ng tindera ng Ready-to-Wear o R T W sa Balintawak Market sa Quezon City, si Marita Dumalagan. Iba't ibang diskarte ang kanyang ginagawa para kumita. Kinakailangan niya rin aniyang sumabay sa uso para pumalo ang benta. At isa na riyan ang paggamit ng digital wallet sa pagbabayad. Mahigit limang taon nang gumagamit ng digital wallet sina Marita. Malaking tulong aniya ito lalo't higit noong kasagsagan ng pandemya.
Nung sa pandemic na okay yun kasi syempre para iwas na rin yun sa mga mga tao na syempre 'di ba dahil sa virus natin na yung dumating na virus, para iwas na rin yun.
At kahit makailang beses na siyang nascam, aminado si Marita na malaking tulong ito sa kanyang negosyo.
Ano naman sila ngayon, parang safe na rin ng ano nila kasi parang binago nila yung ano nila process. Pero patuloy pa rin ako kasi doon kami kumikita eh. Oh, maganda naman siya. Para sa akin maganda siya. Suportado ako doon. Walang problema sa akin.
Pinalawak pa ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P ang kanilang programa na Palengke Q R P H Plus sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Isinusulong nito ang payment digitalization at financial inclusion sa bansa. Layon din ito na suportahan ang paggamit ng digital payment sa mga palengke, pampublikong sasakyan at iba pang negosyo. Eh ano naman kaya ang masasabi ng ating mga kababayan hinggil dito?
Mahirap po kasi yun eh.
Na yun, ipapatupad nila yan, eh, pag-aralan mo ng mabuti.
Ang Palengke Q R P H Plus ay programa ng B S P katuwang ang Department of the Interior and Local Government o D I L G. Hinihikayat nito ang publiko na gumamit ng Q R P H para sa cashless transaction na isa sa mga inisyatibo sa ilalim ng National Strategy for Financial Inclusion twenty twenty-two to twenty twenty-eight. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.